Okay, good morning na naman mga kasima. Welcome back to my YouTube channel, Nelson Sagun Vlog. Ah, nandito na naman tayo. Ah, happy Eid nga pala sa inyong lahat. Eid Mubarak. Nandito na naman tayo sa ating uh, favorite spot natin. Sa uh, spot ni Boss Ed. Makakasama natin ngayon si ano, si Alvin. Yan.
Hi! Welcome back.
Ayun. <laughs> Sa wakas nakapasok din kami.
Kapasok din.
At kasama natin doon si Boss Ed. Ayun. Ayun oh. Nakapa-strike na pero hindi nadali. Uh, pang <clears throat> oh, pang ilalim ang gamit niya, sinker. Sinker ang gamit. Kami ni Alvin, yan, gumagamit kami ng skip bunny.
Siya nga pala sa lahat ng mga daddies, mga papas, Happy Father's Day sa inyong lahat mga kasima.
Yan. So, update ko na lang kayo kung may mahuli tayo mga kasima. At sana makahuli kami sa araw na to para may mabitbit, may pangkilawin. Yan, may pang Shanghai, sari-sari na para may pang salo-salo sa pamilya. Unang hagis. Iyon. Hehe. Sana makahuli tayo. Sana ma-experience natin yung bugbugan uli. Maganda na ang size ngayon, dalawang kilo na pataas.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Mga sorpresang talakitok, maganda eh.
Ha?
Mga sorpresang talakitok.
Parang laglag yung buko.
Parang <laughs> laglag na buo. Kala ko nahulog noon si Ed eh.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away.
Sana may kumagat. Grabe, ang dami. Wala. Diyan, sakto yan sa pailalim. Grabe, ang dami. Putol. Ah, sayang kay Ed. Ha? Nat Wala. Sayang. Huh.
Jumbo yun.
Para nag-iyak ang ano. Parang may nat natakot. Biglang nag ano. Gra Gra Grabe. Hindi natin na ano. <laughs> Sa may buya. <laughs> Ang dami nila. Mabalik pa sana. Umilalim oh. Sakto pa naman sa inyong dalawa. Ano sa'yo? Putol yung ano? Sumabit uli. Sayang.
Jumbo yun.
Ang lalaki.
Ang laki nun.
Gumilid nga. Pero saglitan lang.
Wala agad eh. Yung kulay green.
Oh. Umabot yun. Oh, ano to? Maliit. Lapis. Pisyan tayo, lapis. Lapis ako. Grabe. <laughs> Ang lapit ng kawan na yun, pero biglang ilalim.
Saan ba umagis kuya? Dito?
Dito, dito, sakto sa harapan nila.
Hindi dumaan sa akin yun.
Umilalim. Hindi, parang biglang bakit sila nagganon na parang may kinatakutan nila? May barakuda sigurong bumanat sa kanila kaya yun, nabulabog bigla.
Baka malaki na ano ko. Nadali siguro.
Sayang. Masubok na sana ni Alvin yung ano, yung fifteen kilos. Hey!
Lalaki pa naman.
Grabe.
three kilos, mga three hanggang five yun eh.
Malaki. Kala mo batang nalili na mga naliligo eh.
May ginangat na sila yung mga nagpakal mo.
Huh. Sayang.
Hindi na dumaan sa akin.
Yan na, sa may buya mismo. Pagkalabas nilang ganun, kagat na sa'yo.
Biglang nagluwasan, nag ano.
Oh, nagpulasan eh.
Luwasan.
Sayang.
Ano? Kumulo.
Kala mo, nailigong mga bata eh. <laughs> Sayang. Wala ba naiwan sa kanila?
Yung mga introvert ko, tingnan mo, hindi ko maano ah. Pero kaya niyang ano.
Kaya niya pare. Ako.
Ako, hindi ko mahatak eh.
Yan na. Napakagat na si Alvin. Pangilalim. Ayun o, nag-aatak na oh. Uy! Ah. Hindi, sa pangibabaw pa ako. Parang trip ko. Kakagatin yan. Ayun oh. Ano yan? Uy, sayang. Oh, ganda oh. Ayun mo lang, tira.
Malaki yan, malaki.
Malaki yan. Yan mo masusubok si Daiwa. Ano, naghahatak pa rin si Alvin oh. Oh, yun na, banak. Oh, dito, dito. Balik tayo. Baba, baba oh, konti. Yan. Malaki, malaki. Wait lang. Atras ka, tapos ahon. Wait lang, wait lang. Wait lang. Ah, asan na yung linya? Eh, dyan na pala. <laughs> Yo. Woo.
Mabigat ah.
Kayang-kaya, Alvin, sabi sa'yo eh. Papangilalim tayo mga kasima. Subukan natin. Wala sa ibabaw. Hindi nakadali, hindi nakakapa.
Pasok na pasok.
Ayan oh. Alvin, turo. Ayan oh. Oh, ayan.
Okay.
<laughs> Palit tayo ng sinker.
Nabinyagan na.
Nabinyagan na yung Daiwa niya.
Ay, hindi tumuloy na.
Tuna kaya yun sa akin?
Ano yan? Uy, uy, uy,
Yun. Napakagat na rin si Ed. Uy.
uy. Dito ko. Sabi ko na makbo yan.
Ito, dito, atras dito. Kapakagat si Ed.
Drill muna sa'yo, kuya.
Ha?
Drill muna.
Oo, kasi abutan ni Ed.
Ay, saka kuya, may may
Ito tayo sa taas. Ano, kawal si Ed oh.
malaki to.
Eh, huwag mo lang isabit. Ah. Hindi pa, hindi pa nagpakita.
Ay, magpakita, malaki to. Nakatodo ano na to.
Todo sarado.
Kaya niya pa rin.
Ayaw pa rin pakita. Yan na, yan na. Kitang kita na. Ang laki oh. Lalay, lalay. Huwag mo bitbit, baka mabali yung ano. Yun oh. Woo. Galing.
Same size.
Woo. Okay. Congrats oh.
Mo, kuya eh. Diyan sila sa pwesto mo.
Kaya nga, pero ano? Hey. Si Kasima na lang din na. Uy, yun, yun, nakapakagat din. Si Kasima lang ang hindi napakagat ako, nakapakagat na. Ay, yun. Oh. Oh. Ang ilalim, puro sinker mga kasima, napakagat. Mga sinker. Sinker.
Yun o. Nakabi sa akin.
Ayun, lumabaw na. Ay, puta guys, natanggal. Ay, puta guys, natanggal. Tanggal. Malas naman si Kasima. My God. Oh. Shit. Shit naman. Ano ba naman yan? Mistake na naman, Your Honor. Yan na sinasabing ulam na. Lapit na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Talon.
Ay, doon oh. Lapit. Ha? Aahon ko na eh. Sus. Ano ba yan? Diyos mio, Marimar.
Ayun oh, nahabol ng ano.
Ay.
Uy, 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 na, na.
Ayun, nakahuli ulit si Ed. Wait lang. Palit tayo, palit tayo. Nakahuli na naman si Ed.
Ayun, oh. Huwag niyo nang ganong kakailalim.
Ha?
Huwag niyo ganong kakailalim mo, pag-atake niyo na.
Strike pa ako.
Strike din? Sayang yun sa akin ah. Yan na naman, ulitin natin ang pwesto rito. Ah. Wala.
Ayun, ayun, ang dami oh.
Saan?
Ayun, ang dami oh.
Kaliwa.
Oh, ayun, oh, ang dami.
Hagis ako kaliwa. Mm. Ay, kulang pa.
Tangina, mali yung ano, sakto-sakto na yung akin eh.
Hindi, bilisan, pagka ganyan, bilisan mo. Mahabol, mahabol mo, bilisan mo.
Fly pa yun sa akin. Ayan ang kay Ed oh. Baka mabali yung dulo oh. Kinakabahan ako. Ay, may tao. Ano kaya to? Sino man yan? Pangatlo na, pangatlo na, Ned. Ano? Ano yung atak na Ed ah? <laughs>
Nakatod ko na, ano? Kaya kong bata ko. Ito na. Yeah! Kapagod.
Alis mo dir ah. Alis mo ah. Saya.
Yeah!
Yan na, kayo yan. Tatlo magkakasunod. Ang lalaki.
Ah! Hindi ganun malaki to. Ay.
Eh, ganyan yung sa akin, oh. Matanggal dyan. Yun. Ah.
Puro pang ilalim.
A few moments later.
Wait lang, hindi ko maanan to. Wait lang. Mahuli na naman siya, mga kasima. Pusit naman, pusit. <laughs> Yan o. <laughs> Iba, iba, iba talaga yung <laughs> may natanaw siyang pusit mga kasima, ay nagisan yun. Dali. <clears throat> Ito yung mga nahuli mga kasima. Ito. Ano? Uy. Ito pa. Ito pa. Ayan oh. Oh, lalaki. Huli ni Ed yan. Ito naman ang huli ni Alvin. Ito. Iyon oh. Oh, di ba? Oh. Siyempre, hindi tayong papatalo. Ang nahuli ko ito. <laughs> Lapis. <laughs> Talagang hindi ka nga talaga masisiro sa spot na ito mga kasima. May mahuli ka pa rin. <laughs> Maliit man, malaki. At meron pa siyang nahuling pusit mga kasima si ano, si Ed. Eto oh.
Ah, five o'clock.
Ayan.
Ada ish name pare.
Ah, habar in Arabic.
Huh?
Habar in Arabic.
Hmm.
Squid.
Malaki na una dyan.
Nice.
Squid in English.
Huh?
Squid.
Hmm.
Nakadali ko.
Dali.
Malaki na una.
Ah, dalawa ba?
Oo.
Natanaw niya rito mga kasima yung pusit, mga pa ganun. Dalawa daw. Yung isa napaka, napahabulan. Kaya at least nahuli pa rin yung isa mga kasima. Yan, yan ang update natin. Time check natin, uh, six forty-five in the morning. So ayan mga kasima. Konting hagis pa. At uh, alis na rin kami mamaya. Pero <clears throat> nakakahingal, nakaka sobrang hmm, pawis na pawis oh, basang-basa. Sobrang humid kasi.
Okay.
One hour later.
Eto na. Eto na mga kasima.
Meron jumbo.
Ano, ang lalaki oh, jumbo.
Sayang yung nahuli ko, Elson.
Sayang yung kay kasima.
Wala. Malapit na sa pangpang, nalaglag pa.
Malaki na eh.
Aahonin na lang eh. Lumi, lumutang yung kapiranggot na pisngi eh. Ayan.
Malapit na.
Ano? Ayun na nga. Ang gaganda ng size oh.
Ito, ito yung pinakamali ito. Isang kilo mahigit.
Ayun. Kay Alvin, nasan na? Absent yung kay Alvin. Yan, doon, doon sa may ano.
Grabe.
Ito mga simang mga nahuli. Yeah, sil silver to. Ayun, malaki din pala yung kay Alvin. Sabi, anak, hindi, malapad sa kanya eh.
Malapad doon sa isa ko.
Ay, oh.
Para magka ano?
Tib ka?
Sil, sil, sil.
<laughs> Sil, ibib ka, sil. Ano ka, sil? Ibib ka, sil?
Ada na po, ano, bit, pikir dah. Mana dibinta?
Pare, هذا كم ديا أنا شيء هذا لأن أنا فيشنج هذا كويس.
Ha? Sil, sil, sil.
Kikis.
Bed, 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 ano, bed.
Oh, wag ibib. <laughs>
Ayo.
Okay. So, ito mga kasima, ang catch of the day natin. Maraming salamat muli. Ito po, Nelson Sagun Vlog. Fish on.